Soil painting nga nagpakita sa korupsyon sa Pilipinas nag-viral. Ani ang report.
Kinsay di magdahom nga mapahimuslan diay ang yuta alang sa painting. Mao kini ang gigamit sa Boholano artist nga si Ryer Josh Adorable, twenty-three anyos, taga Loboc. Unang tan-aw pa lang nimo sa painting, makita na nimo ang mensahe nga gusto niyang ipaabot. Iya kining gitawag nga Pasanin ng Bayan, nga nagpasabot nga inay ang kagamhanan mao'y mopas-an sa yawngungo sa mga tawo, ang mga kabus na hinuon ang nagpas-an sa kalisod. Gani, nagviral ang iyang painting ug daghan ang gusto nga mopalit niini.
I painted this piece kasi I wanted to spark change. Um, hindi ko kayang i-express vocally lahat, so I used my talent to say everything through art.
Nagsugod ang iyang interes sa drawing samtang singko anyos pa siya hangtod nga migamit siya og acrylic sa iyang pagpatong sa high school. Niadtong Odette, human niya makita ang usa ka lapok nga nipilit sa bungbong sa ilang panimay, nakahunahuna siya nga mobuhat og painting gamit ang yuta. Og niadtong tuig dos mil beinte dos, nakapahigayon siya og soil painting exhibit. Iyang giangkon nga lisod ang paggamit og yuta isip medium sa pagpinta sanglit tun-an pa nimo ang layering ug ang tone sa color. Gani, naabot siya hapit mag-usa ka semana sa pagpinta sa Pasanin ng Bayan. Sagad siya mokuha og yuta duol sa sapa, apan sa iyang pagdibuho sa Pasanin ng Bayan, nagkuha siya og yuta mismo sa construction site sa D P W H. Sagad siyang soil painting, adunay nagpaluyo nga istorya niini.
Yung soil carries energy. Yung mga past, past um, individuals na naglakaw diri sa kalibutan, they used to step on, they used to step on the, the ground. And I like to think na katong ground, katong earth na akong gigamit carries energy and spirit sa mga mga tao. So, mao na ako gusto nga ipakita na katong nag-step ani is what if kani sila. Ito.
Mensahe niya sa tanan.
Gusto ko lang sabihin na ang kaban ng bayan ay dapat manatiling para sa mamamayan, hindi para sa bulsa ng may upuan at kapangyarihan.
Uban ni Clans Gabutin og ni Rod Prado, ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.